Magandang hapon, magandang gabi sa inyo mga kakambing. Ayan. Dito sa short video po na ito ay ipapakita namin yung malikot na kambing, katamtamang kambing, at saka ang matamlay na kambing o yung parang may dinaramdam na kambing. Ayan. So dito muna tayo kay Mo. Ayan, kasama si Teacher Rhea. Ayan. Ayan, ito po ay si Mo. Napakalikot talaga niyan ng kambing na yan. So ang mga ganitong karakteristik yan, yung paglapit sa mga amo, paghabol sa kanilang mga inahin, at mga pagpapakita ng gusto makipaglaro, yan, pagsampa, yan. <laughs> Ay ano, nagpapakita o nagpapahiwatig ng kambing nyo ay uh, masigla o malusog. Diba? Yan, tapos ma'am, kuhanan mo ako ma'am. Tingnan nyo po. Oh. Yan oh. Hmm. Minahat mo. Miyak-iyak pa yan. Yan, ganito ang kambing pag malusog. Yan, di ba? Nagwawala-wala. Yan. Dito naman tayo sa mga katamtaman lang na kambing. Yan, tumba na nila yung upuan. Ito, medyo makulit pa rin to si Pampi, oh, di ba? Matalon, sumasalubong, papili ka, oh, di ba? Naghahanap na kung ano man makakain o maiinom. Gatas, di ba? Yan sila, yan yung masisiglang kambing na wala kang magiging problema sa kanila. So, ito naman yung mga lahi natin na anak ni Mama Brown. Ito ating F one na Anglo-Nubian. Ito po ang mga F two na. Yan. Karakteristik naman kasi talaga nila ang pagiging mahiyain. Pero kakikitaan mo rin sila ng sign na uh, masigla sila. O, ayan. Mabilis yung pagtayo nila, mabilis yung pagtakbo pag nagugulat. At uh, makikita mo na, oh, diba, na hindi siya patumba-tumba. Okay, so yun yung example ng mga kambing na uh, malulusog. Ngayon, meron tayong isa, si Dos, na ayan, oh, nakikita nyo nakayuko. Parang yung kanyang likod ay nakaangat ng konti, bagyo nakaangat na gano'n. Ayan, napalatandaan na siya ay medyo nilalamig. Ayan, nakikita nyo pa, napapansin to ng kanyang nanay. Kaya dinidila-dilaan niya at uh, parang kinukomfort niya ang kanyang bisiro. Okay, yan ay lambutin. At medyo kanina nahuli ko siya natumba nung sila ay uh, tumakbo palabas. Nabangga siya na iba niya mga kasama. At uh, ano, hindi siya agad nakatayo dahil na medyo nasabit siya eh. Lumalapit naman siya pag ako'y nandito.
Yeah. Sanay kasi siya ng pinapadede ko. Pero hindi kagaya ng iba nating kambing na yung mga bisiro na pinakita ko nung una sa inyo. Sila ay matutulin. Pag lumalapit sila sa akin, mabilis. At uh, dumadamba-damba pa sila. So siya, ayan o. Hanggang ganun lang. Hanggang amoy lang. At hindi mo makikitaan na singlikot na iba. Kaya naman, uh, tapos na kasi ako magbigay sa kanya ng mga vitamins tsaka mga antibiotics. Uh, nakatatlong araw lang ako. Tatlong magkakahiwalay na araw. So every three days ko siya binibigyan. At uh, malaking bagay naman, nakarecover siya dun. Hindi na siya yung dati na hindi makatayo. Ayan, amoxicillin L A pala ginamit ko. Ayan, tingnan nyo naman yung iba. Oh, sobrang sigla. O, pagdating dito kay Dos, eh, malambot si Dos, nalalambot. Ayan, so sa mga susunod na araw, sunod-sunod kasi natin pinapadede sila. At uh, uh, sana makarecover, manumbalik yung dati niya sigla, yung dati niyang likot. Ayan. Ito naman kasi hindi naman talaga niya nanay si Guinevere. Yung kanyang inahin ay ano na, wala na. So habang nagpapadede, ayun, nategi. Eh, kaya nangyari, eh, pinampon ko siya kay Guinevere. So iba, iba din talaga pag dinadamdam din kasi ng mga kambing pag sila ay nawawala ng inahin. At uh, nawawala yung natural na gatas. Ayan, may gatas naman din si Guinevere, kaya lang hindi yun uh, kasing ganda ng quality ng sa inahin niya talaga. Okay, so ang maganda naman dito, eh kinilala niya bilang anak at inaalalayan niya tuwing gabi tabi sila matulog na uh, siya nagbibigay ng init dito sa ating kambing na si Dos. Okay, so iwanan ko muna sila. Siyempre bukas lilinisin ulit itong kanilang kulungan. Ta para laging ano, nasa kondisyon ng ating mga kambing. Ito yung iba. Pagpadede na ako, bukas na uli ang iba. Ayan, so pinakita ko sa inyo yung mga kaibahan nila para kung medyo nag-aalangan kayo kung ang kambing nyo ay uh, matamlay ba o maayos ba, pwede nyo ikumpara dito sa aming video ni Teacher A. At tingnan nyo kung parehas ng galaw ng aming mga kambing ang inyong mga kambing. At itong video na ito, ito na yung pagbasehan nyo para malaman nyo kung uh, dapat nyo bang gamutin ang inyong mga alagang bisiro. Okay, so sana nakatulong po ang video na ito. Pakita-kits tayo sa mga susunod pang videos. Bye-bye! Happy goat raising! Bye-bye po!